Hello po mga kalaki, alas 11 na po ng umaga, hindi po ako lumabas ngayon, maya-maya po ako lalabas kasi po kagigising ko lang po uli. Ayan po mga kalaki, pasensyahan niyo na po ako at ako po ay nagpapahinga-hinga po ng konti at sinusumpong po ako ng hilo. Pero mga kalaki, syempre kailangan ko pong bumangon para po mamigay po tayo ng mga lucky numbers ngayon pong 11 a.m. Dahil nabalitaan ko po ang lalaki na naman po ng mga prices ng mga Lotto Pilipinas at abroad. Kaya dapat po mamigay tayo ng mamigay ng mga lucky numbers ng mga 6 digit para po sa inyong lahat mga kalaki. Syempre gusto nating matarget na makuha ang mga milyon, di ba? Manalo man lang tayo ng 4 digit, 1,000 plus, tsaka 5 digits, di ba? Nako, nakakatuwa na po mga kalaki. Eh, much more kung milyon pa mapanalunan natin. Alam niyo po ba ngayon pong January, bago po matapos itong January, na marami na rin po tayong napanalong 5 digit na naman. Kung di po ako nagkakamali, meron na naman po tayong 6. O, di ba? Eh, kung madagdagan pa, di ba? Bago matapos, di makasampu man lang tayo, di nakatulong ulit tayo sa mga lucky followers natin. 50,000 yata yun, o 100,000, di ba? Tumututok lang dito. Libre po nilang nakukuha ang lucky numbers. At syempre, yung iba pong nanalo, private consultation member po yan mga kalaki. Talagang tinutukan ko yan. Pag private consultation ka, tututukan ko ang mga lucky numbers na ipapakode mo. Kaya pa-member ka na sa mga interesado. Okay na ba mga kalaki? Handa ka na ba? Ready ka na bang kunin ang mga 6-digit lucky numbers? Kung ready ka na, halika na. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po mga kalaki. Siyempre, umpisahan po natin ang mga 10-digit lucky numbers abroad. Ito po, number 40, number 37, number 28, number 36, number 29, number 52, number 58, number 60, number 12, at number 15. Ayan po mga kalaki ang 10-digit lucky numbers abroad. Ito naman po ang 8-digit lucky numbers abroad. Number 24, number 39, number 37, number 36, number 21, number 18, number 10, at number 9. Ayan po mga kalaki ang 8-digit lucky numbers abroad. Ito naman po ang 7-digit lucky numbers abroad. Kunin mo na number 37, number 18, number 20, number 25, number 23, number 34, at number 5. Ayan po mga kalaki. At ito ay sunod na rin po natin ang 6-digit lucky numbers 1 to 29 or 1 to 25. Abroad pa rin po ito mga kalaki. Hindi na natin patatagalin. Ilista mo na, tandaan mo mga kalaki ha. Ito na po ang 6-digit lucky numbers. Number 15, number 20, number 24, number 21, number 5, at number 11. Ayan po mga kalaki. At eto naman po ang 6-digit 0 to 9. Ang 6-digit 0 to 9 mo ay number 2, number 5, number 1, number 8, number 0, at number 9. Ayan po mga kalaki, ang 6-digit 0 to 9. At eto naman po ang 5-digit lucky numbers abroad. Number 21, number 30, number 19, number 27, number 32. Ayan po mga kalaki, kompleto na po ang mga lucky numbers abroad. Lipat na po tayo dito sa Pilipinas kung saan naglalakihan po ang mga prices ng mga 6-digit lucky numbers. At syempre, bago po natin ibigay yan sa masusugid po natin mga followers na mga baguhan dyan, kung gusto niyo po makatanggap ng mga libreng lucky numbers, oras-oras, araw-araw sa Facebook nyo, YouTube, TikTok, makinig po kayong mabuti. Dapat naka-follow po kayo sa legit na account namin, Red Parunquin po, sa Facebook na merong 317,000 followers, kami po yan, check. At may second account po tayo, Red Parunquin din po ulit na naka-yellow t-shirt naman po ako, kasama ko si Lola Carmen sa picture at may 50,000 followers. At syempre, Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account namin sa Facebook. At meron po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po na merong 16,500 followers. At syempre po TikTok, kung saan kami nagsimula ni Lola Carmen. Ang TikTok po namin merong 423 o 424,000 followers. Ayan po, padami na po ng padami ang mga lucky na ang mga sumusubscribe sa lucky numbers natin kasi nga po legit naman po nakakapagpanalo tayo mga kalaki, di ba? Ipinopost po natin ang mga na-winners natin sa Facebook po, makikita niyo po yun, wala pong daya yon. May mga nananalo sa mga lucky numbers namin, meron din pong hindi. Okay, so mga kalaki, ang maganda nito, tinututukan natin lahat yan at nakakapagpanalo tayo. At syempre po tandaan yung mga lucky numbers po namin, libre, wala pong bayad dito. Private consultation po ang may membership fee kung saan kami po ang sasagot ng mga tatayaan mo sa loob po ng 3 months. Okay? Sa mga inilalaban mo, bibigyan ka namin ng mga code sa birth month at birth year mo, i-code natin yan. Malay mo, swerte pala yung birth month mo at birth year mo, di ba? Yung pala magpapanalo at magdadala sa'yo ng milyon. Kaya mga kalaki, sa mga interesado po magpa-member, message na po kayo sa messenger ko. Make sure po na makakausap niyo po ako bago po kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo, ako at hindi po ibang tao mga kalaki. Okay, nakuha po ba? Ayan, maghihintay na po ako sa mga sasali na ngayong January, may discount pa po. O, di ba? Ang ganda. Ibig sabihin, binibigyan namin kayo ng discount para makasali po kayo dahil gusto po namin mapanalunan ang milyon. Malay mo naman yung birth month mo, birth year pala, pag na-code ko yan, yung pala ang swerte na maghahatid sa atin ng milyon. Okay mga kalaki, syempre, balik na po tayo sa mga lucky numbers po. Dito na po tayo sa Pilipinas. Ito na po ang 642.
At dapat po mga kalaki ha, naka-follow kayo sa mga account namin na yun para mabigyan namin kayo ng mga libreng lucky numbers. Basta naka-follow, magugulat ka, meron ka ng lucky numbers sa messenger mo sa spam. Okay, 642, number 14, number 29, number 38, number 24, number 16, at number 23. At ito naman po ang 645, number 31, number 36, number 39, number 42, number 25, at number 17. At ito naman po ang 649, number 11, number 28, number 17, number 30, number 20, at number 5. At ito naman po ang 655, 6-digit lucky numbers. Kunin mo na. Number 51, number 43, number 45, number 22, number 9, at number 16. At ito naman po ang 658 6-digit lucky numbers, number 33, number 12, number 52, number 48, number 22, at number 3. Ayan po mga kalaki, ang lucky numbers ng 658. Ayan, kompleto po mga lucky numbers natin. Huwag niyo pong kakalimutan, 3 days po yan bago natin palitan. Okay, so mga kalaki, ito na po ang paborito ng lahat, ang shoutout time. Shoutout po tayo sa pamilya Siganlay. Ayan, Siganlay po ng Nueva Ecija. Uy, parang may kilala ko dito sa San Jose City, mga Siganlay. Ayan po mga kalaki, maraming maraming salamat po sa pamilya Siganlay po ng Talavera, Nueva Ecija. Hello po, maraming salamat po sa panonood. At syempre, ang mga toda po ng mga tricycle driver po dyan sa may, ano yan, Pasong Tamo, Makati. Ayan po sa Pasong Tamo, Makati. Shout out po sa mga driver dyan, jeepney driver o tricycle driver dyan, kahit ano pong driver dyan, saludo po kami sa inyo, bus driver. Thank you very much po sa walang sawang panonood. Mananalo tayo ngayon. Baka ikaw na mag-uwi ng jackpot maya-maya. Good luck!